As for who I am, it was coffee shop in more than 7 minutes. Do you see that woman over my shoulder?
I see her.
This is her wedding ring. And that man, three tables to my right. This is his watch. And the dude in the background.
Kabanal-banalan kami Santang Martir ni Santa Ursula, aming giniginaw at pinaninuntuang patrona, ang puso namin ngayon ay tigid ng tuwa at kagalakan sa pagtanggap namin sa iyo. Sa iyong tahanan namin ito. Nais namin magpahinga, magpamalas ng aming pasalamat sa paraang karapat-dapat para sa iyo. Dahil dito itinatalaga namin ang aming sarili sa banal na paglilingkod sa iyo. Yayaman tumatanggap ka ng di mapantay ang kagalakan na ikaw ay napili ng Diyos bilang tagapamagitan ng mga Kristiyano. Hinihiling namin na pagkalooban mo kami ng mga biyayang kinakailangan ng aming kaluluwa upang sa gayon ay matunghan namin ng balang araw ang Diyos sa kalangitan. O kabanal-banalang Birhen, mapaglingap sa alipin, pagpalain mo ang lugar na ito at ang aming mag-anak ng buong lugod na tumatanggap sa iyo. Ipag-adya mo ang anumang karamdaman sa kasalanan at sa tanang makakasama sa amin. Maghari nawa ang kapayapaan sa aming tahanan. Ito ang banal na matamis na kapayapaan, pinangalan mo sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Ama namin.
Ama namin, sumasamo ka sa ang ngalan mo, sa aming karanasan, binala mo dito sa lugar para sa langit.
Bigyan mo po kami ng kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para na papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Habagin mo. Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan.
Santo.
Amen. Sa ngalan ng Ama, Espiritu Santo. Amen.
Maganda.